Gawin mo ito pagising sa umaga gamit ang dahon ng laurel. Sumulat ng halaga ng pera kung magkano yung gusto mo. Magulat ka sa result nito. Unexpected na pera ang darating sa'yo na hindi nyo po inaasahan na talagang matanggap mo. At guys, kung gusto mo malaman ito, panoorin nyo po ang video na ito. Ituturo ko po sa inyo kung paano gawin. At kung kayo man po ay bago sa ating YouTube channel at please subscribe po and then hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga next nating mga video. Hello guys, kumusta? Welcome sa ating YouTube channel, Inday8 Buhay Probinsya. So for today po, ang ating topic ngayon guys is tungkol po sa dahon ng laurel. At ito pong dahon ng laurel, marami na pong gumawa sa paraan na ito. And then, nagkakaroon po ng resulta. Ni-grant po ang kanilang mga kahilingan. Ay, ibig ko pong sabihin, nagkaroon ng katuparan. So, guys, kung kailangan po ninyo yung urgent money na talagang gustong-gusto mo, yung parang bang mayroon kang urgent na kailangan mo talagang bigla ang sagot, itry po ninyo ang paraan na ito. Gamit ang dahon ng laurel, ito po guys, magkakaroon ng magandang resulta dito. Ang kailangan mo lamang dito, yung focus mo. Habang gagawin mo po ito, mag-focus ka, and then yung mind mo at saka yung puso mo, i-connect mo sa universe, no? And ito po ang mga dapat mong ihanda dito guys. Isang dahon ng laurel po na buo, and then panulat, and then kandila, and then chani. Kasi po guys, susunugin po natin ang dahon ng laurel. So ngayon po guys, no, umupo po kayo na pumwesto po kayo na nakaharap sa may silangan. At gawin mo po ito kahit anong araw. Pwedeng-pwede mo itong kahit anong araw pwede mo itong gawin. Ang kailangan dito, again, yung paniniwala mo 100% and then yung focus mo. Kailangan pag-manifest mo dito, magkakaroon ka dito ng talagang walang gugulo sa isip mo, walang gugulo dyan, mga doubt or ano pa man yung maiisip mo na kontrahin yung ginawa mo, walang-wala po yan. Kailangan nag-focus ka sa gagawin mo. For example, gusto mo magkaroon ng pera. Mayroon kang hinihintay na pera pero na parang nahirapan po kayong makuha yun. For example na lang, yung mga pension ninyo, yung mga ganyan po na hinintay ninyo na matagal na tapos hindi pa sila dumating. Ang gagawin po ninyo, gawin ninyo ang paraan na ito. So no, sa paraan na ito po, magagrant po yan. Ang importante dito, naniniwala ka na talagang matupad mo ang wish mo. So ngayon, ang gagawin niyo po dito guys, dito po sa dahon ng laurel, kung magkano po yung halaga ng pera na iyo pong hinintay or iyo pong, for example, kagaya ng sinabi ko, pension, no, na hindi pa na-release, yung mga ganyan po, or kahit anong klase po na pera na hindi pa na-release, ayan. Gawin niyo po yan. So dito po guys, isulat mo dito yung halaga ng pera na yon. For example, mayroon kang hinihintay dito na 50,000 na Kailangan na kailangan mo tapos hindi pa siya dumating. So, dito po isulat mo dito. And then, sa baba po nito guys, sulatan po ninyo ng 7, tatlong 7 po. 7, 7, 7. Ayan. 7, 7 sa baba. And then, halaga po ng pera dito sa taas. So, ngayon po na naisulat mo na yan, ang next na gagawin po ninyo guys, ipikit mo yung mata mo. I-manifest mo ito. Ilagay mo sa kanan na kamay mo ito, and then, iganyan mo siya, i-close mo siya, then, ipikit mo yung mata mo, inhale, exhale ka muna. Mag-inhale, exhale ka ilang beses kung kailan gusto mo, yung makakaramdam ka ng focus, makakaramdam ka ng walang naggugulo sa isipan mo. So, concentrate po, inhale, exhale. Release mo. Pagkatapos mong nag-inhale, exhale, guys, ang gagawin ninyo po dito, kunin mo na ang dahon ng laurel and then ilapit mo po ito sa iyong bibig. 50,000 pesos dumating ka sa akin, 50,000 pesos dumating ka sa akin, 50,000 pesos dumating ka sa akin, 50,000 pesos dumating ka sa akin. So, 7 times mo banggitin, 50,000 pesos dumating ka sa akin, 50 pesos dumating ka sa akin. I claim it, I claim it, I claim it. I believe the universe. I believe the universe. 50,000 pesos dumating ka sa akin. Balik-balik mo siyang banggitin guys hanggang maramdaman mo yung kakaiba yung feeling. Parang gumaan yung pakiramdam mo and then nagkakaroon ka dito. Parang nakikita mo yung halaga ng pera na yan na dumating na, hawak mo na. And then guys, I claim it, I claim it, I claim it. Pagkatapos, sunugin mo po ito. Pagkatapos mong nasunog ito guys, ang dahon ng laurel, lumabas ka sa iyong main door. Sa main door mismo, lumabas ka, hakbang 7 na hakbang or 7 hakbang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tayo. Pagkatapos yung abo, iihip mo na sa may silangan. Ihip mo lang. Pagkaihip mo ng ganyan guys, thank you universe to grant my wish. And then, pumasok ka sa iyong bahay, magpasalamat ka na. Yun lang guys, no? Gawin mo yan siya. At kailangan po sa paggawa niyan, may focus ka, naniniwala ka, at positive ka na yung sinulat mo na halaga dito, ibibigay sa'yo yan. Matanggap mo yan. So, ayan po guys, no? Sana makatulong po ang ating topic ngayon. At i-flex ko po yan guys, no? Yung nagbigay sa akin ng mga bracelet na ito. <laughs> Ang dami ko ng bracelet. Ayan, maraming salamat po sa husband ng aking pinsan. Ito, ang mamahal ng mga bracelet na ito, galing Italy pa po ito guys. Puro pampaswerte po ito. Ito yung ating tiger eye. Ayan. Ito lang yung nakilala ko, tiger eye. And ito, amethyst.
Ayan, mga ano to, mga original na stone. Galing pa ito Italy. Ito din. Ito yung citrine. And then ito, hindi ko na ano yung pangalan nito. Basta ito lahat is bigay po. Thank you so much po sa husband ng aking pinsan, si Larry. Shout out po sa iyo. So, isuot ko po ito kasi nagba-vlog ako para makita niya. Ayan, dami kong bracelet. Ayan. So, ayan. So, ayan. So, thank you so much sa aking cousin, no? Sa husband ng aking cousin na nagbigay nito at sa kanyang wife, si Gina. Ayan. More blessing pa na darating po sa inyo. At dasal ko po kung ano yung mga pangarap ninyo. Ayan, mag-grant po. Ayan. So, sa lahat po na nandito guys, OFW, or kahit anong klaseng trabaho po kayo, anong klaseng trabaho mayroon kayo, at inanyayahan ko po kayo na i-try po ninyo ang online business na ito. Ito yung ginagawa ko. Sideline ko rin itong paggagawa ng mga videos, and then nag full time po ako sa aking negosyo. Ayan, ang aking negosyo po ay talagang online 100% at ang dami na pong taong na-sharean dito. Ang dami nang natulungan. So positive ka lang guys, no, na yung isi-share ko po sa inyong negosyo, magiging open-minded lang po kayo kasi marami na pong yumaman dito. So, hindi ko po alam, ikaw na yung sunod, di ba po? So, ayan. Kung interested po kayo, i-message po niyo ako sa aking messenger, Cecilia OMahony, andiyan ang aking Facebook account. Ilagay ko po dito sa description at mag-usap po tayo tungkol dito. Yan guys, no? Maraming salamat sa inyong lahat at sana po ang ating topic ngayon tungkol sa dahon ng laurel ay makakatulong po ito sa inyo. Kung ikaw man po ay nababaon sa mga utang dyan, huwag kang mag-alala. Ayan, huwag kang mag-alala kasi yung problema mo ngayon, masolusyonan po yan. Positive lang. At lagi natin tandaan guys, andiyan po ang Panginoon. Number one sa lahat, andiyan dyan si Lord. Lahat na gagawin natin, ibigay natin kay Lord lahat yan. Mga plano natin, ibigay natin kay Lord. Ayan. And then, magdasal po tayo ng taimtim. And then, positive lagi. And then, hard work. Hard work and then open-minded po tayo sa mga opportunity na darating sa atin. Kagaya ngayon, meron ako i-share sa iyong negosyo. So, sana po magiging open-minded po kayo and then, itry po ninyo akong pakinggan. Baka ito na yung hinintay mo. So, ayan po. Maraming salamat po sa inyo lahat at lagi po kayong mag-ingat. Good luck po. Bye-bye guys! Sana makatulong po ang ating topic ngayon. See you for the next one guys. Thank you so much. Bye!